Hello everyone. So, Merry Christmas everyone. So, ganito lang kami mag-spend po ng Christmas ang mga OFW dito po sa Jerusalem, Israel. So, as of today or as of tonight is ako ay pupunta ng church at mag-attend ako ng Christmas Eve Mass. Afterwards is kami ay kakain. So, tinamad na ako magluto everyone. Unlike before, last year kasi nasa Pilipinas ako, but ngayon is tinamad ako magluto ng bonggang-bongga. Kaya, kakain na lang kami sa labas and then bukas naman ay gora ulit ng mga ilang oras lang. Okay, pauwi na kami. Galing church. Galing kami. Umattend kami ng Christmas Eve. Ni na kuya, ni ate, si Ate Jessica Subo. Yan. Merry Christmas everyone! Yes, at pauwi na. Taga kami hahanap ng makakainan ngayon ng bonggang-bongga. So, yan. Malamig. Narito na kami ngayon sa may, ano, nagtomis na lang kami kasi ito lang yung open. Yan, dito sa may Tommy Sophisticated Street Food. Dito lang yung sa may Hakeren Hakayemet La Israel.
Dito kami sa Christmas. Christmas ball.
Yan. Kasama ko yung sina Kuya at saka no. Ganito lang kami, mag-spend ng Christmas. Oo. Hindi sumama yung si Ate Jessica.
Yung aming
Pagkain ngayong Christmas. Chicken wings na 10 piraso. And then Caesar salad.
Salad, Caesar salad, Tomis, Sloppy Joe.
At iyan. Yan, masaya na kami dito. Ganito lang ang aming handa, everyone.